So ayan mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre, welcome back dito sa channel ko. So mga pre, for this video ay nandito ako sa breeding area ng ating mga guppies. Ayan, so umuwi tayo, ah, dalawang araw di tayo nakauwi at may dala akong fish food. So magpapakain sana ako, pero nung buksan ko lahat ng mga covered net natin, ay marami akong nakitang fry ng ating E B M. So, nandun yung ating E B M, yung Electric Blue Muscovy at Japan Blue Gold Double Sword. So, ito na yung time para ipakita ko sa inyo yung dalawang bagay na ginagawa ko after ko mag-fry collection. So, samahan nyo ako. Let's go! So, ayan mga pre, ano ba yung ginagawa ko pagkatapos kong mag-fry collection sa ating mga tubs? So, yung iba ay kumukuha lang ng mga fry and hinahayaan na lang. So, tayo iba. So, may mga ginagawa ako. Kaya nami-maintain ko yung quality ng tubig ko dito sa ating Japan Blue Gold Double Sword, yung ating Electric Blue Moscow, Dumbo Ear Mosaic, at dun yung mga bagong breeder natin ng Silver Koi Guppy. Ayan. So kung nakikita nyo yung tubig natin, kahit green water yan, so malinis yan mga pre. Tingnan nyo naman yung galawan ng ating mga breeders. So parang uh, kiti-kiti. So uh, nasa E one condition lahat ng yan. So dito, uh, maraming mga fry ng ating uh, E B M. Ayan. So kukunin natin to mga pre at ilalagay sa fry section ng ating uh, mga guppies. So napakarami yan mga pre. At dito, yung Japan Blue Gold Double Sword fry natin. Ayan. So hindi na mabilang yung batch na to. So napapagod na ako mag-isip kung ilang batch na, kung tenth or eleventh batch. Basta marami ng batch. Yung iba na sold na natin sa market. So ayun mga pre, ah, samahan nyo ako at mangunguha tayo ng fry. So let's go!
So yun mga pre, after ng fry collection natin, so tip number one, so kailangan natin magbawas ng tubig. So pinaka-purpose nito mga pre ay masanction natin lahat ng mga dumi sa ilalim, at kung may mga fry man na mamatay na hindi nakapag-survive sa ilalim, so hindi yun magiging uh, contaminated yung tubig natin at syempre hindi yun babaho. So yun yung isa, isa sa main goal natin na kailangan nating linisin yung pinaka-bottom uh, ng ating mga uh, breeding tubs. So para mamaya ay makapaglagay tayo ng fresh na tubig at syempre uh, magiging uh, fresh ulit yung environment nila. So ready for breeding na naman sila ulit. So ito na mga pre yung nakuha nating fry. Ayan. So hindi ko na binilang pero marami-rami na rin. So yung iba siguro ay di ko alam kung nakonsumo na nila kasi dalawang araw, tatlong araw ako hindi nakauwi. So okay lang yun. At least ah, may naabutan pa tayo. So ilalagay natin ito sa breeding tub sa ng ating mga fry. Ayan. So ito yung uh, tub ng mga fry ng ating uh, E B M. So medyo malalaki na yung iba mga pre at kailangan ng ikaling. So ayan mga pre, next natin ay yung ating Japan Blue Gold Double Sword. So samahan nyo ako manguha tayo ng fry. Let's go! So ayan mga pre, uh, tapos nating kunin yung mga fry. So meron pa mga fry na pailan-ilan sa ilalim, so hindi ko makuha. So hindi ko naman kailangan galawin. So ito lang muna yung nakuha natin. So hanapan natin ng pwesto. Nagre-reflect kasi sa araw. So ayan. So ito lang muna yung nakuha natin. So hindi ko na kailangan galawin kasi araw-araw naman ako umuwi. So paunti-unti na lang natin kunin yung mga fry. So ilalagay natin dito sa fry section ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So maraming fry na tayo mga pre. So ikakaling natin to pag may time. At ilalagay dun sa kanilang grow out pond. Grow out pond talaga. <laughs> So dito mga male, male at dito yung female. Ayan. So dyan sila nakalagay uh, lahat.
So ngayon ay patapos na ako. So nakakuha na ako ng tubig. So nasa fifty percent yung tubig na kinuha ko para fresh na fresh yung tubig nila. So mamaya ay papakita ko sa inyo yung pangalawang gagawin ko pagkatapos kong kunin lahat ng mga dumi sa ilalim nating pond. So dito naman tayo sa Japan Blue Gold Double Sword natin. So same process lang. Uh, kukunin lang natin yung mga dumi sa ilalim, tsaka bawasan natin yung tubig nila. So ito yung pinaka-importante at pinaka, uh, kumbaga ito yung pinaka-effective way para maging successful ka sa pagbe-breed ng mga ornamental fish, lalong-lalo na yung guppy natin. So kailangan talaga natin i-maintain yung tinatawag nating water quality. So yun mga pre, habang nagpapalabas ako ng tubig sa ating Japan Blue Gold Double Sword. So pangalawa, so tip number two, uh, gradual uh, water uh, replenishing. So English yun mga pre ha. So kailangan nating i-replenish yung nakuha nating tubig gradually. So anong ibig sabihin mga pre? So kung nakikita nyo, dito ako kumukuha. So magkaiba yung temperatura ng nasa drum at dito sa breeding area natin kasi uh, naiinitan to ng araw. So talagang totally magkaiba ang layo ng agwat ng temperature ng tubig. So kailangan natin magpapasok gradually. So ini-insist ko mga pre, uh, dahan-dahan. So ayun mga pre, kung nakikita nyo, ayan, uh, hanggang dito lang yung level ng tubig natin at ito lang yung kinuha natin. So nasa thirty to forty percent lang muna yung kinuha natin dito. So napapansin nyo mga pre, ayan oh, may butas. So yan na yung pinaka-overflow ng ating uh, tub. So kailangan nating lagyan yan para sa malakas na ulan ay hindi umapaw yung ating uh, tubs. So ayun. So ito yung ginagawa ko mga pre, dahil magkaiba nga yung temperatura ng tubig na pinapapasok ko at dito sa tub, sa mga tubs natin. So hindi tayo binib-, hindi ko binibigla yung pagpapasok ng tubig. So mga one minute, tapos one minute na naman sa pi-, sa kabila, tapos salin lang, kabilaan lang, pabalik-balik. So hanggang ma-replenish ko yung tubig na nakuha ko. So yan mga pre, tapos ko na yung dalawang tub natin na lagyan ng tubig at dinamay ko na rin yung Dumbo Ear Mosaic natin. Ayan. So kung nakikita nyo mga pre, yung pagpapasok ko ng tubig ay gradual lang. So dahan-dahan lang yung pagpapasok natin ng tubig.
Uh, dahil nga sa mga rason na nabanggit ko kanina. So nakikita nyo, ayan, siguro nasa fifty percent lang yung tubig na kinuha ko. So ito yung pinaka-importante talaga mga pre, lagi kong sinasabi, water quality. So nakikita nyo, ayan. So yung level ng tubig natin kanina ay hanggang dyan. So binaba ko, siguro mga fifty percent talaga yung kinuha natin. Tsaka babalikan ko. So hindi ko naman kailangan mga pre punuin yan. So kahit, uh, magbalik lang ako ng ten percent, fifteen percent. So bukas pag uwi ko, ten percent ulit. So yun lang yung ginagawa ko mga pre, araw-araw dito sa aking breeding area. Minsan nga yung ginagawa ko, binababa ko talaga yung tubig sa, uh, nasa eighty percent yung kinukuha ko. Tapos babalikan ko ng twenty percent, tapos bukas ten percent, bukas ten percent, bukas ten percent, hanggang umabot siya sa kanyang overflow pipe. So yun yung mga tips, uh, na mai-share ko sa inyo na talagang sigurado ako mga pre na makakatulong yan. So wag nyong, uh, i one hundred percent water change kasi, uh, posibleng, uh, hindi kayanin ng mga guppies nyo yung bagong environment at mamatay. So kung nakikita nyo, ayan, ang saya-saya ng mga guppies natin kasi nararamdaman nila yung bagong tubig at ayan no, tingnan nyo. Yan. So isa pang tip na gusto kong emphasize sa inyo, uh, kapag gawin nyo to, dapat umaga. So wag na wag nyong gawin ito tanghaling tapat. Wag na wag nyong gawin ito hapon. Sa, dahil magkaiba na yung, ang layo na talaga ng gap ng temperatura ng tubig kapag, uh, naaarawan na yung tubig. So magkaiba na. So posibleng magkaroon ng water shock, uh, yung ating mga isda at posible silang magkasakit at mamatay. So yun mga pre, disclaimer lamang no, sa mga nanonood sa atin. So hindi po ako eksperto pagdating sa pagbe-breed ng guppy. So yung mga tips na sinasabi ko sa inyo, yung mga minsan, yung mga pinagbabawal kong teknik na nire-reveal sa inyo ay hango lamang sa sarili kong karanasan, na experience ko, naging successful ako dito. So yun yung ginagawa ko. Sinishare ko sa inyo mga pre. So kayo nang bahala kung susundin nyo o hindi. So yung mga pre, ito lang muna yung mabibigay ko sa inyo. So maraming salamat sa panonood. So hanggang sa muling video natin, maraming salamat. God bless us all and bye-bye!
Sorry ass D J.